Mama Luming, magandang gabi po.
Hello! Ay, ang aking anak! Ang aking bunsong anak! Erina! Naku! At saka hindi. Meron ka palang ugali.
Anong ugali po?
Maganda ang ugali mo.
Ay, talaga! <laughs> Oo, umiiyak po si Mama Luming. <laughs> Ulo. Pag po
Marami ang naantig sa viral na video ngayon sa social media kung saan sinurpresa ni Juan Karlos Labajo ang kanyang tagahanga na si Lola Luming. Binisita mismo ni JK si Lola Luming sa bahay nito sa Pulilan, Bulacan. Maraming netizens ang naantig sa ginawang pagsisikap ni JK para mapasaya si Lola Luming, na agad mabilis na nakakuha ng atensyon sa social media ang heartwarming encounter na ito nila JK at ni Lola Luming. Panoorin ang bidyong naibahagi.
pinost ako sa Facebook, ang sabi ko na kapag may gagamit ng Maligayang Pasko as a sound for a TikTok video, pipili kami tapos pupuntahan namin para mangaroling. Ayun. So, andito na kami kina Mama Luming. Sana ma-surprise natin siya. Let's go. Mama Luming, magandang gabi po.
Hello! Ay, ang aking anak! Ang aking bunsong anak! Erina! Naku! At saka hindi. Meron ka palang ugali.
Anong ugali po?
Maganda ang ugali mo.
Ay, talaga! <laughs> Sige, mangaroling po kami.
Kayo! Oy! Kayo ba?
Papasensya. Tropa, pamilya, pati ang pusa, isama mo na ang aso. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligayang Pasko.
Ngayon lang ako nakakita ng kagandang lalaki. Yung aking anak. Naku! Ate, ngayon lang ako nakakita ng ganyang kagandang lalaki.
Ay, naku, maraming salamat po, Mama Luming.
Hindi totohanan.
Baka nagmana po ako sa inyo.
Ha?
Baka nagmana ako sa inyo.
Nagmana ka yung ama mo siguro.
Oo. Baka anak niyo po.
O yung asawa ko.
Ay, baka lolo ko po yun.
Oo.
Paano po yan?
Ay, naku, pero hindi. Sa totohanan lang. O Inang Maria, mahal na Birhen, putang ina.
Ito po ang aking kasama sa banda, si Sergio Ramos.
Ha?
Hello po.
Maganda siya, pero maganda. Period. Iba ang ganda ni Rilintik Nere. Marios. Ay,
At kaya Mama Luming.
naku, bago ko pwede ba?
Tapos yung paa.
Meron akong hihilingin sa'yo.
Opo. Ano po, Mama Luming?
Bago ka mag-asawa,
Opo, hala.
ipakilala mo lang sa akin yung mapapangasawa mo.
Opo, Mama Luming, ipapakilala ko po sa inyo.
Ayun, ayoko.
Oo, umiiyak po si Mama Luming. <laughs> Ulo. Huwag po kayo mag-alala, Mama Luming. Ipapakilala ko po sa inyo. Ha? Ipapakilala ko po sa inyo.
Yung mapapangasawa mo, wala akong hiniling ko hindi sa'yo.
Opo, ipapakilala ko po sa inyo. Ah, talaga? Thank you. Magandang gabi po. Magandang gabi sa inyo. Mwah! Good night po, Mama Luming. Maraming salamat po sa pagtanggap sa amin dito. Bye-bye po. Good night. Mwah. Thank you po.
Juan Carlo, maraming maraming salamat sa mga yakap at halik at maiinit na halik mo sa akin. Amen. Catherine, pwede mo akong maging lola katulad ni Juan Carlo. Pwede mo akong yakapin. Pwede mo akong halikan. Pwede mo isubsob ang iyong dibdib sa aking dibdib bilang lola. At ang lahat ng bagay na nangyayari sa iyo ay mayroong katapusan.